Hello, hello guys! And welcome back to my channel, Luce Plantita. Nagbabalik naman si Lucy guys. Ang buhaton ko ngayon, ang gawin ko ngayon ay maglilinis dito sa aking medalyon. Guys, itong medalyon na ito, noon mahal, mahal na mahal ang presyo. Ngayon guys, dalawa na ang kanyang saha, ang kanyang anak. So alisin ko mamaya ang kanyang anak guys. So ngayon, linisin ko muna ang kanyang dahon. Ang kanyang dahon guys, malapad at na-attract ako dito sa kanyang dahon guys. O, tingnan ang dahon guys. Napakalapad at may mga, ay, ang color ba? Tingnan ang color. So, medalyon daw ang tawag. Medalyon daw ang tawag ani na halaman. Sa una guys, atat-atat na ako na magkaroon ng <laughs> ganito nga halaman. Yan. Yan ang medalyon. So maglilinis muna ako ng kanyang mga dahon at mag-alis sa kanyang mga saha mamaya. Samahan niyo ako guys sa pag-alis sa kanyang saha. Salamat sa mga nanonood dyan. Kung mayroong nanonood, so salamat. Thank you very much sa inyo. Sa mga friends ko dyan, sa YT. Salamat. Oh, alaga ko guys sa tabi ko. Yan, oh, alaga ko sa tabi ko. Wala, Ching. Ari, Ching, diri agi, Ching. Oh. Diri, Ching. Agi na. Ang dali. Dali na dayon. Agi na, agi. Ang dali. Agi. Ayaw. Yan guys. Maglilinis na ako guys. Oh, natrak ako guys sa kanyang dahon. Yan ang medalyon ko guys. So mamaya bunutin ko yung anak niya. Bunutin ibton o nasa ba? Si para eh.
Yan guys. Yan. Mamaya guys, mag-iiba na ito. Alisin ko ito. Alisin ko ito. So, mabilin siya ang kanyang mother. So, tatlo ang dahon. Na apat na lang mabilin na dahon. So, mamaya guys, ako ni-transfer ang kanyang anak.
Yan na ang kanyang dahon guys. Meron bang puti-puti ba? Muna akong gialis ang kang puti-puti sa kanyang dahon. Yan guys. Naalis na ang kanyang mga puti-puti. So mamaya, alisin naman ang kanyang anak. Ito, ang kanyang anak guys. So, yan, ito po. Ito pa. So, ang mama, yan ang mabilin mamaya.